Gusto ko talaga ibigay lahat ng gusto ko para sa'yo.
Wow! Uy! Bossing!
Oh, baka ano?
Imbitahan mo kami.
Tama ba yung details?
Aaron, makakuha. Tama. 1 million pesos only. 1 million. Bossing, ito talaga pirma mo, bossing! Kaya sing kung magre-regalo ka sa akin, or kung sino man magre-regalo, pag inimbitahan ko kayo sa kasal ko, pumunta lang kayo, presensya nyo lang.
Uy.
Ay, ang galing. Alam mo, sayang eh. Sayang yung pagkakataon, pre. Sinayang mo.
Kasi,
Kami, hindi mo alam para alam niya lang ha.
Sing lang, par.
ano ba sa inyo?
Kami nanghingi kami ng tag 1M. <laughs> Binigyan kami.
Tangina, par.
Ikaw, ano ka?
Bad, alam mo regalo sa akin. Parking lot ng bahay ko sa Silang, bayad.
Bayad. Boss King, 1M cash in cash. Boom! Pre, pasalamatan mo ah.
Okay na, nakatipid, tol.
Nice one, Dol.
At least nakatipid.
Nice one, Dol.
Okay ka regaluhan.
Sayang. Sayang.
Hindi, bad.
Okay ka, hindi ka mamaterial.
Par, hindi. Par, wala kang kailangan ngayon.
Wala, pre. Wala na. Okay na yan.
Parang kompleto ka na eh.
Oo, kompleto ka na. Endgame mo na eh.
Di ba wala ka nang kailangan sa buhay?
Endgame mo na eh.
Hindi nakakat naman yan eh.
Okay.
<laughs> O sige, ulitin mo.
<laughs> Di ba? Pwede ba ulitin natin? Lalabas ulit ako doon.
Kung ulitin mo, anong kailangan mo pa?
Niya kasi asing eh.
Oh, tangina, naiyak, naiyak.
<laughs> Ulit. Ulit.
Niya kasi.
Wala na. Wala na, wala na. Wala na, yaw na. Yaw na.
One chance mo na to para magbago buhay mo. Anong hiniling mo?
Pre, nakat ko na, nakat ko na.
Umattend lang ng kasal.
Nakat ko na.
Boy, 1M, 1M.
Ako hindi ako nangangako ah. Depende sa sasabihin. Ito, ano na to, cut na off the record na to eh.
Off the record na yan.
Ah, off the record na yan.
Depende sa sasabihin mo kung tutol.
Hindi, sabihin mo na kung ano ang kailangan mo.
1M din sa...
Ako, bihira ako ano. Bihira ako
Magbigay ng regalo?
Tupad ng pangarap.
magbigay ng regalo.
Uy! This is it! Ang galing.
Gusto ko ibigay ang lahat ng gusto ko.
Pero gusto ko talaga ibigay lahat ng gusto ko para sa'yo.
Wow! Uy! Bossing!
Ano mo, baka ano?
Imbitahan mo kami.
Tama ba yung details?
Aaron, makakuha. Tama. 1 million pesos only. 1 million. Bossing, ito talaga pirma mo, bossing! Pirma mo! 1 million pesos only.
Only, oh. 2093.
Bossing naman!
<laughs>